Ang hapon sa aking mahal na mga subscribers. Uh, sa ngayon, mayroon akong uh, sasabihin sa inyo. I don't know kung uh, ano ang inyong mga uh, masabi tungkol dito sa aking i-present. Pero dahil nga sa aking uh, financial status right now, parang hindi ko kaya mag-isa na ibalik ito ang aking uh, poultry. So kung makita nyo ang housing na ito, ito ay makahouse ito ng six thousand heads. Tatlong lane nito, uh, lahat wood yan. At kung akin i-resume ito, ang operation niya ay kailangan na may pira na nakalaan for renovation. Uh, kompleto ito siya dahil uh, ito six thousand. Ang isang concrete na building ko doon ay nasa four thousand. So lahat ito ay kailangan i-renovate muna bago mag uh, pwedeng lagyan ng uh, mga manok. Now, uh, mayroon din akong growers or brooder house nandoon sa aking kaliwa banda na pinaswing ng aking cameraman. At uh, kung makita nyo, kailangan din ang repair dyan. Kasi ang mga pangilalim niya ay kailangan ng papalitan ang kanyang uh, mga kahoy. Kasi kawayan lang actually ang kanyang uh, sahig dyan. So kailangan lagi, alisin ang mga kahoy ng mga inanay na. Tinigil ko actually ang operation nito for about one and a half years. Uh, sa ngayon, twenty twenty-four. At uh, ang main reason talaga kung bakit ako nagtigil ng pagpo-poultry is that uh, una is yung rapid increase of uh, the price of the feeds. Dahil noong tumigil ako, ang uh, per bag ng feeds ay nasa one thousand eight hundred pesos per bag. So wala nang kinita ang poultry dahil kung ganon lagi ang uh, kung ganyan ang presyo ng feeds. So naisip ko na minsan makabisita ako dito sa aking mga poultry house na ano, wala nang manok at malungkot. Dahil nga malaki din ang investment ko nito. Actually, ang isang building na yon ay nagka-invest ako doon sa four thousand steel trusses yon. I think nandiyan na yan sa previous video ko, uh, uh, upload na steel trusses and then uh, cement, concrete lahat yan. At uh, okay pa ang mga cages, mayroon lang papalitan.
So, hindi ko na kaya na suluhin dahil wala naman ako ng pira na clean na pwede dito uh, i-put up balik. Now, ang akin sana imungkahi sa aking mga viewers, sa maniwala lang, hindi naman ako talaga na uh, sabihin na ina-attract ko or hikayatin kayo. Nasa inyo lahat dahil na ito ay parang presentation ko lang sa inyo. Uh, naghahanap ako ng investor na diyan lang sa sampu, maximum of ten. Bahala na kayo kung magkano, pero I think, I do believe na dahil may plano ako na mag-order uh, pa ng feed mill. Ang worth ng feed mill na one thousand uh, kilos per hour ay nandyan sa between two fifty to three hundred thousand. Yan ang locally made yan. Gusto ko na lang sa local made kasi kung sa China, mapagastos ako sa transportation or shipping cost na galing pa sa Cebu nila ibiyahe from China na orderin ko, then drop nila sa puerto ng Cebu and then travel uh, naman papunta dito sa Iloilo. So magastos, that is siningil nila ako fifty thousand on, on top pa additional sa presyo ng uh, ng uh, feed mill na yon. Maganda rin sana uh, kasi nakita ko na lahat-lahat, uh, uh, legit ang supplier. Uh, pero kasi nga limited ng pera, dito na lang ako pumunta sa amin. Mayroon dito sa amin banda na machine shop na yan talaga ang ginagawa niya. Tagagawa sila ng mga feed mill, feed mixer and then hammer mill. Now, may napuntahan akong isang farm doon sa norte talaga kasi tatlo lang naman ang farm dito sa amin banda. O, dalawa na lang ang natira. Ang isa doon sa norte, ang isa naman doon sa Roxas. At uh, malalaki sila dahil nga may mga feed mills sila. So sa ngayon, yun ang intensyon ko kung mayroong magtapang din na mag-take risk. Gusto ko sana na ipakita ko sa inyo ang uh, graph ng kitaan dito. Pero oh, I hope na mapakita ko sa screen kung gumawa na ako. Ganito yan ang setup niyan. Ito, to, to, isasabihin ko sa inyo. Uh, sa mga calculation ng income dito sa uh, egg business. Ang maganda dito is that uh, kailangan ikaw din ang mag-grow ng R T L.
Ang R T L ay iyong alagaan for about sixteen weeks and then pwede na i-deliver doon sa mga bumibili. Yan ang intention ko. Second yan eh. First, yung feed mill na pwede ka rin kabinta ng feeds, pero ang main priority mo ay sa iyo talaga mga manok. Okay. Pangalawa, yung R T L. Magpapasok ka ng sisiw na D O P, alagaan mo ng, uh, sixteen weeks and then ready for sale. Sabihin ko sa inyo na parang hotcake dito sa ngayon ang ready to lay. Hotcake yan. Mahal lang ang presyo ng D O P, yung the old, uh, pullets, dahil sa inquiry ko, nasa seventy-eight. Mataas siya konti ang isa. Pero kung mayroon ta sana, kung may alam kayo, then mag-comment na lang kayo sa comment section. Now, ang R T L, ganito rin ang setup niyan. Mabilis yan alagaan. sixteen weeks at saka, uh, eight weeks, pwede ka na magpa-reserve. So, fifty percent ng kanilang kunin. Halimbawa, isang libong kunin nila. Actually, ang aking, uh, brooder house, pwede makahouse ng four thousand. So, pinaplano ko yan talaga. Kung mayroon lang mag-invest at makatulong dito, na, uh, magbigay ng kapital, then dagdagan ko yan. Either kahit six thousand, pwede yan i-extend ang building. Now, existing na kasi ang nandito na property. Uh, five hectares land po ito. At, uh, ako ay nagsimula ng poultry since two thousand seven. Na bumagsak kami noong Yolanda, pero napakaganda na, na at that time sana before Yolanda is that kumita na rin kami kasi nakaabot ako ng mga twenty thousand layers at that time. Dito ang kitaan dito, napakadali lang ang kalkulasyon kahit wala akong papel sa ngayon na dinala at, uh, gagawan ko kayo mamaya, i-, ano ko dito, i-flash ko sa video na ito. Ang kitaan dito is, uh, mag-project study tayo ng one point five net per egg. one point five pesos per egg. So kung mayroon kang halimbawa lang five thousand, eh, eh, wala ko ako kasi calculator dito. Ipalagay natin na five thousand ang inalagaan mo, multiply mo sa ninety percent. Halimbawa ninety percent. And then, yan ay, ilan na yan? five thousand times nine, uh, that is four thousand five hundred. So, yung four thousand five hundred na yan, i-multiply mo sa one fifty pesos. Yon ang net na bawas na lahat doon ang cost ng feeds at saka, uh, labor ng tao, uh, ano pa, electricity, yun, tubig, ito, kuryente lang naman dito ang ano, kailangan din. And then, siyempre, may wear and tear percentage. Okay. So, yun ang, uh, ano, ang kagandahan sa negosyo na ito. Sa demand naman, mayroon yan na parang sign up and down, up and down, up and down. But, adjust ka lang sa presyo mo.
Napakaganda ng kitaan dito sa poultry. Napakarami na rin ako negosyo na sinalihan. Mayroon akong negosyo sa construction na wala talaga dahil ang, ang laki ng risk sa construction. Dahil ang pira dumadating sa contractor, tapos ang iyong mga drivers malalaki, kung minsan nagapaihi pa yan ng diesel. So, ang daming negative. So, dahilan na nag-usap kami ni Missus na kung mayroong magtapang na mag-join dito sa aming negosyo, ay wala naman tayong problema dito dahil una-una, number one is may alam kami, may know-how, at uh, is, ang kailangan lang ay may mabuti rin na puso na uh, may takot tayo sa Diyos. At ilagay natin yan sa documentation. Lahat yan. And then kung dito ka lang sa akin malapit, much better na mapuntahan mo itong poultry na ito. Pero kung halimbawa, uh, malayo ka, then pwede kita padalhan ng mga dokumento online. Kasi open book naman to ang accounting. Mag, uh, ano din ako ng bookkeeper, mag-hire ako para uh, banayad ang, ano, ang lahat na transaksyones. Pwede tayo mag-contract dito. Halimbawa, mag-contract tayo ng for five years and then uh, ang iyong principal, lagyan lang natin ng depreciation cost. Bawasan lang natin ng depreciation kasi napunta sa mga equipment yan eh, na may depreciation cost talaga siya. So, ano pa ba? Uh, ang, yan ang ipipresent ko sa inyo. Tatlo yan halos. One is feed mill. And then pangalawa, uh, one is feed mill. Ang pangalawa is uh, ready to lay. Ang ready to lay, eight weeks pa lang siya, hanapan na natin ng uh, customer na pwede na natin kunan ng fifty percent deposit. Dito sa aming area, sa Panay, ay konti lang ang nag-engage sa uh, negosyo ng R T L. Dahil na interested talaga ako na pasukin itong R T L. Sa kakayanan kasi, uh, matapang na rin ako. May alam na rin ako sa pag-implement ng kung ano-ano na yan. Pros and cons yan, vaccine or ano. Ayusin lang yan lahat ng mga ventilation niya. Tapos na yan. So, wala na tayong problema sa operation kasi alam ko ang diskarte. And then, ang, ang demand naman, laro ka na lang sa uh, off, on and off na demand. At uh, sabihin ko sa inyo, ang R O I dito is kung swertehin tayo ng magandang presyo ng egg, ay isang cycle lang yan. Ibig sabihin ng isang cycle, ang edad ng manok niyan is two weeks. So, out two <laughs> weeks, eh, sorry, uh, ang edad nila niyan ay two years actually. So, two years, that is, ilang weeks yan? Sa isang taon ay fifty-two weeks. Ang uh, multiply mo ba ito? That is uh, one hundred four. So, minusan mo ng sixteen weeks na growing stage, ay nasa eighty-eight I think. Na, na, ano ko na kanina, eighty-eight weeks. So, imagine eighty-eight weeks and then bumalik na ang iyong investment. Matapang ako magsalita sa inyo niyan dahil matagal na talagang experience ako. Dahilan ng mga poultry growers, pag tumama lang sila sa tamang demand at saka anyway, wala ang uh, sakit-sakit, wala naman eh. Wala naman yan eh, as long na you implement the good biosecurity. Eh dito sa akin, liblib to eh. So, iyon ang aking uh, minumungkahi sa inyo na sakali uh, interested kayo na mag-invest dito ay open ito. So, ang aking plan is only uh, ten, pers ten persons lang na matatapang na mag-invest. Now, kung matapang ka, then you will be a part of this group or joint venture. Lahat na yan ay may dokumento. Malinis na dokumento yan. Magkano ba? Dahil profit sharing lang naman tayo dito. Anong existing ko dito ngayon, papresyuhan ko yan, and then i-pool natin ang mga pera nyo. Yan ang ating kabuuhan. And then, kung magkano ang contribution ng bawat isa dito, doon lang natin i-divide and then i-profit sharing. So, kung mayroon kayong comments, halimbawa, for improvement, then ilagay nyo sa comment section. Okay guys, iyan ang aking presentation sa inyo. At sana mayroon kayong uh, nadampot ng konti. Pero hindi ito open for a long period of time ha. Ito lang sa ngayon ang aking pag-open sa inyo dahil uh, gusto ko makapag-umpisa kaagad dito. Dahil napag-usapan na rin namin ni Missus na i-open for investment itong aming project dito na na-tigil uh, for temporarily. So marami tayong, sabi ko, i-summarize ko ang ating pagkikitaan sakali matuloy ito. Uh, mayroong feed mill kasi kailangan natin yan. And then ang feed mill na yan, pwede rin magbenta. And then ito ang uh, brooder na may mag-order din tayo ng uh, sisiw na gawing R T L. Pero i-expand siya at saka i-renovate siya. Itong building na ito na makahouse ng six thousand layers, aayusin ito lahat-lahat. Ang mga kalawang dyan, alisin or either palitan ang mga maninipis na nakalawang, ah, na plat, ano, ano na ito, steel bars. Then uh, may mga cages diyan na hindi na kaya, then palitan na yan. So ito ang mga, marami pa naman yan na pwede, ang mga feeders pwede, then ang kanyang uh, P V C. Eh, Uh, palitan to lahat ang mga P V C na to dahil matagal na yan na na-stock. So, uh, sa aking mga mahal na subscribers, kung inyong nakita ito at kung magtiwala kayo sa aking pinresent sa inyo na pagkikitaan, dahil alam ko mayroon talaga dyan taong gustong magnegosyo. So kung magtiwala lang kayo sa akin, ang aking ipromisa dito sa iyo ay ang aking maputing puso. Dahil uh, actually, I am the mas-, I am master sa barko at nag-sign, nag-sign off lang ako ng three years na. three years na ako na tumigil at sa ngayon ito wala rin source of income. Natigil ko ng one and a half year at wala talaga ang uh, ano na. But sayang ang building, dahilan na nag-isip ako na kailangan i-present ito sa mga prospective na gustong mag-invest na walang time na magnegosyo. Pero sa, eh, yan lang ang ipromisa ko sa inyo na gagawa ako ng para mapaayos ang poultry nito sakali mayroong desidido na mag-invest sa aking iminungkahi sa ngayon. Malapad-lapad itong area na ito at malapad pa ang ating i-expand. So kung sinong ang gusto dyan, you can, uh, contact me. Uh, sampo lang dito na investors maximum ang aking kukunin at uh, ilagay natin sa dokumento ang lahat ng mga ito. Hindi ko ito masabi dito ngayon sa, sa pag-upload ko ng video, but kung sino nang seryoso dyan, kontakin nyo lang ako sa Messenger at mag-usap tayo ng malalim doon. So, kung may comments din kayo, uh, ilagay nyo mga comment nyo tungkol dito sa aking proposal. So, ang kuryente ko dito sa araw ay solar, pero kung mayroon ng feed mill, hindi na yan pwede. Uh, kung may, lalo na kung may three phase. May generator na ko, at existing din yan. Siguro diesel na lang yan ang i-apply ko doon, pero mayroon ding wear and tear. Kung ano ang aking mga gamit, ilagay ko doon na mag, uh, form part ng ating buong capitalization. So, ito, kung mayroon lang dito mga uh, mag-invest, pero sa tingin ko kung uh, pero kung sakali ah, mayroon at may pera, halimbawa, say, halimbawa, minimum mga ten M, ten million, then ang laki na na uh, project na yan na kaya kumita ng pera.
So, yun lang siguro guys ang aking uh, i-present sa inyo. Hindi naman ito pangit siguro dahil this is an opportunity na pwedeng kumita ang bawat isa sa atin. So kung sino dyan ang matatapang, risk taker, dito tayo. Dahil wala na naman tayo puntahan na na iba. At uh, ang akin lang dito is that ang expertise ko sa operation ay nasa akin na yan, embedded na yan sa utak ko. Ang kulang lang sa akin sa ngayon ay wala na akong cash. So yun talaga, aminin ko. Pero kung nasa barko pa ako, rest assured, sisiw lang to. Marami akong naiwan ng mga truck dito, heavy equipments. Mayroon na din akong mga hollow block machine doon na ako ang nag uh, patayo dito ng Gaisano na dalawang malls dahil dyan sa aking hollow block machine. Pero sa ngayon, tigil na siya. Wala nang uh, ano eh, volume kasing production yan. So guys, uh, yan na lang siguro ang aking i- i-content sa araw na ito. Napag-isipan ko lang na ito dahil sabi ko, I really uh, run sa time. Kung halimbawa, mag, madiliman ito, so wala talaga. Sayang ang property na ito na walang kita, hindi ma-develop. So that reason why na i-present ko sa inyo na baka sakali may magtapang din na mag-invest dito. So guys, kita-kita tayo sa sunod na upload. At sure, kung marami nang sasali dito, halimbawa, makita ko na ang sampo na yan na walang walang limit sa kanyang uh, ano, sa kanyang pira na i-invest. Nasa kanya yan. And then ilagay natin sa dokumento with notary. Uh, malinaw yan, malinaw na yan dahil protektahan ko ang pira ng bawat isang investor. Okay guys, yan lang po ang sasabihin ko sa inyo. At take care. God bless po. Bye!